Mapagpalang araw sa lahat. Nako, maulan na naman ng weather for today. Maulan na naman. Ito bali, check natin ang ating mga warriors. Check natin. Goods naman, nag-ubos naman ng pagkain. Masigla naman. Check natin to kung nag-ubos ng pagkain. Goods, ubos din ang kanyang pagkain. Ito ang ating pulet. Yung Bulik Cross Kanaway. Ito ang ating sweater hen. Ubos naman na pagkain. Ito ating mga sisiw. 1 month old mahigit na to. Okay naman goods. Ito, oops. Itong isa hindi parang sweater natin, parang ano ah. Tinaktak ang pagkain niya, may tira. Pero goods naman siya. Ito ang ating mga pullets na white kelso. So naghahanap ng mga white kelso dyan na pullets for breeding materials, ito available dito. B-boy yan, B-boy. Ito ang straight comb. Ito ang ating isang straight comb. Ito ang mga native lines ni paring Melvin. Dito. Sari-saring kulay, assorted color. Ito ang ating Gilmore. Ayan. Pinahinga na natin sa breeding. Ayan. Medyo may kinakain ng hen yung ano, balahibo niya sa leg. Ito ang another pullets natin, ang mga white kelso. Diba? Ayan. Ay, maputik. Ito mahirap. Pag tag-ulan, maputik. Oops, parang may ano dun ah. May balat ng ahas ah. Oo nga, pinag-ano to. Ako. May intruder. Balat ng ahas yun ah. Dito sa atin naglilimlim. Ayan. Oops, check natin to mamaya. Delikado. Ito ang ating isang hen. May egg na siya. Tatlo ng itlog. Ito ang ating bulek. Ayan. Bulek. Full brothers yung dalawang to. Goods naman, ubos lang ng pagkain. Ito ang ating Thompson White. At ito pa ang isa nating stud. Ito kapatid ng mga straight comb. Bali yung isa pala nating pumpkin, na-release na natin. Ayan.
Meron pinaglunuhan ng ahas ah. Natin mamaya. Eh, maulang umaga. Goods naman natin mga manok. Check naman natin mga kalapati natin sa taas. Yun lang po, mapagpalang araw.